Nagpahayag ng buong suporta ang Philippine National Police sa isinusulong na Emman Atienza Bill na isang panukalang batas na layong wakasan ang cyber libel, online hate speech at iba pang uri ng digital harassment. Alamin natin ang detalye ng balita mula kay Paul Montibon.
Ang Emman Atienza Bill ay isang panukalang batas na naglalayong labanan ang online hate speech, cyberbullying at digital harassment, lalo na sa mga kabataan. Ang bill na ito ay pinangalan kay Emman Atienza, isang 19 anyos na content creator na nagdusa sa online bullying bago ang kanyang pagpanaw. Ayon kay Senator J.V. Ejercito, ang pangunahing layunin ng kanyang panukala ay protektahan ang mga individual mula sa online harassment at palakasin ang mga batas na nagpaparusa sa cyberbullying at online hate. Para sa pambansang pulisya, suportado nila ang panukala at umaasa na maipapasa ito sa Kongreso para matigil na ang cyberbullying, online defamation at hate speech. Samantala, inatasan na rin ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang PNP Anti-Cybercrime Group na maglunsad ng Think Before You Click Information Drive. Sa ilalim ng kampanya, makikipag-ugnayan sila sa Department of Information and Communications and Technology, Department of Education at iba't ibang social media platforms para sa kaalaman ng publiko, lalo na sa mga kabataan kaugnay sa mga legal na pananagutan na maaaring harapin sa pang-aabuso online. Bukas din anya ang police hotlines at online reporting portals gaya ng Unified 911 para sa paghawak ng mga kaso ng pang-aabuso o online abuse o kaya'y harassment. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News.